Hello guys, it's me, Nymphy, a day in my life as a factory worker. Naisipan nga namin magkapatid na puntahan namin si ate kasi wala naman kaming ginagawa sa bahay. Sinama ko na nga rin tong isa kong pamangkin kasi pahiga-higa lang to sa kwarto niya. Kanina pa nga sa bahay kasi yung isa kong pamangkin na anak ni ate ay inutusan ko na dalhan ako ng mangga. Tapos tama lang rin naman na wala akong ginagawa sa bahay kaya pumunta na lang kami kay ate at dito na lang kakain. Mabuti na lang talaga nandito yung pamangkin ko na babae. So ito yung bahay ni ate, guys. Maliit lang. So ito yung pamangkin ko. Ito yung bahay ni ate ko. So ganito lang. Sobrang simple lang. Sobrang simple lang ng bahay ng ate ko, guys. Yan yung pamangkin ko, anak ni ate. So guys, ito lang. Ito yung mangga, guys. Dito lang yan ha. Dito lang yan.
Sa akin yan.
Yan yung ate ko, guys. Meet my ate, guys. So guys, kain tayo ng nangka. Langka. Ito, guys. Tignan nyo, guys. Sobrang sarap nito.
Kasi yung parcel na yan. Case na ko.
So guys, kain tayo. Sobrang swerte namin pumunta dito. Kasi, sobrang swerte.
Wala man kakachat.
Kasi, manda kami dito. Nakain akong ka. May mangga pa na dalawa.
Messenger na ko.
Guys, hinog! Sarap. Maglaway kayo. Pareho ng kulor sa damit ko. Guys, sobrang sarap niya ng mangga, guys. Sobrang sarap. Simple lang tong bahay. Tapos, oh, may nangka kami. Wait lang.
Hi guys, I'm back. Hello. Guys, look my bangs. Oh.
Wow. Ang sarap niyan, guys. Kakain na tayo.
Ito guys, sinisimulan ko na kainin yung langka.
Si ate, pamangkin ko, mga pamangkin ko. Tapos, ito yung bunso namin. Ayan, guys. Kain na kami, guys.
Naka-video din matanong guys. Ito na sa Davao. Sa Davao ba? Di-video man ko sa kaki kay ask kay di-video nimo ko. Di-video ko nimo ko.
Guys, pauwi na kami. So, bit-bit ko na itong isa kong mangga. Dito lang kinuha. So, bye na kami. Pag-uwi nga namin ay kinuha ko na sa ref tong uulamin namin ngayon. Bago kami umalis kanina ay binaba ko na to sa freezer para hindi natitigas pag uwi namin. Ito nga yung binili ni Papa nung isang araw, yung maliliit na hipon. Ito torta ko nga to siya, mga guys. Lalagyan ko ng harina at itlog. Lalagyan ko rin ng sibuyas at bawang para hindi malangsa. At pumunta na rin ako sa kusina para doon ko na lang imekos-mekos. Sobrang lakas na naman nitong ulan, guys. Tuwing hapon niya talaga gustong umulan. Hindi na nga ako gumamit ng payong. Tumakbo lang talaga ako na mabilis. Sobrang dami ko na rin kasing hinawakan, mga guys. Sobrang lapit ko pa nga madulas nito.
Dito ko na nga nilagyan sa kusina ng paminta at Magic Sarap. Nilipat na kasi talaga ni Papa, bali dito niya na lang nilagay lahat para hindi na daw pabalik-balik sa loob. Hinalo ko na nga to at dinagdagan ko na rin ng isang itlog kasi kulang. Minimekos-mekos ko nga talaga to para matunaw talaga yung asin at magpantay din yung lasa. Kinuha ko na nga tong kaldero at lagyan na rin ng kahoy tong kalan. Konting kahoy nga lang tong nilagay ko para pagluto ko ay hindi masunog at hindi lilipad itong kawali. Nung lumakas na nga ang apoy ay nilagay ko na nga itong kawali at nilagyan ko na rin ng mantika. Nung medyo mainit na yung mantika ay dahan-dahan ko na rin itong nilagay. Kapag hinintay ko pa kasi na mainit talaga yung mantika ay baka tatalsik rin sa mukha ko. Nung naluto na nga ang kabila ay binaliktad ko na rin ito. At nakaluto na rin ako sa una, bali sinunod ko na lang yung pangalawa. At pagkaluto na nga lahat guys, medyo marami nga din itong naluto ko. At pumasok na rin ako para makakain na. Kumain na nga rin si Papa, mga kapatid ko at mga pamangkin ko.
Ito yung ulam. Yung niluto ko, tapos okra, tapos may ginamos tayo. So, let's eat. Eat, eat, eat tayo, guys. Wow, ang sarap. Nokos, binigay ni ate. Sarap. Guys. Sarap. Niluto ko to. Ano? Wow. Sa. Yung niluto ko, guys. Ang sarap, grabe. Ito, masarap ng ulam ko, guys. Ito ko, guys. May okra pa to.
Oh,
Pa. Bili lang bigas sa inyo. Ayan. Let's eat this. Sarap. Okra.
Bye-bye.